Mix kami nag-umpisa. Trinay namin lahat.
Lahat ng feed. <chuckles>
Lahat yan. Kaya lang, nung may nakapagsabi sa amin na yung Feedpro nga daw, walang amoy. Di, pagkatapos nung mga unang ano namin, nagtry kami. Yun talaga, wala talaga, kaya nag-stay na kami. Maliban dun sa wala siyang amoy talaga, pagdating nun sa
Karne maganda.
karne dun sa karne na mismo, tsaka dun sa quality nung baboy, madali siyang lumaki. Tapos pagdating sa ano, kahit hindi siya kalakihan, mabigat.
Mabigat.
Parang siksik siya. Kahit hindi gaanong kalakihan yung baboy mo. Yung buyer nga namin nagtataka, sasabihin, o yan, nasa 70 lang. Pag tinimbang mo yan, nasa 80 plus na, parang ganun ba? Kaya hindi kita doon sa laki ng baboy yung bigat niya eh. Na-try na rin namin sa ibang mga, di ba may mga technician din yung mga ibang feed company. Na-try din namin, kaya lang hindi tulad doon sa inyo na madaling <laughs> madaling kausapin.
Madaling lapitan. <chuckles>
Yung hingi ka ng advice kung anong gagawin, kung medyo mahirapan, pupuntahan niya talaga mismo. May mga seminar din, uma-attend din kami sa mga seminar. Pag may seminar naman dito parte, sinasabihan naman kami ni Sir Arnel. Yun, pagka malapit lang, pinupunta namin. Dagdag idea na rin. Naka-regular ano naman ako, disinfect. Tapos tulad nung ano ko, naka-double net din siya. Yung sa babuyan ay may additional net. Maliban pa tong bakod na to, meron pa siya ulit doon. Pag may mga sasakyan po na pumapasok dito sa amin, dinidisinfect lahat namin.
<unintelligible>
Spray, spray sa mga gulong. Tulad nung ano pa rin, unang kasagsagan ng ano, ganun pa rin, tuloy-tuloy pa rin. Okay siya. Tulad nga ng sabi ko kanina, tawag dito, kahit nga sabi mong hindi siya kalakihan tignan, mabigat talaga. O, tsaka sinasabi din ng mga buyer namin, manipis ang taba. Kaya gustong-gusto nila. Lagi kaming inaabangan mag-dispose ng mga ano.
Sa totoo lang, nakilala namin yan, yung ahente ko sa grocery, Feedpro din siya. Sabi niya, try mo. Kasi doon sa akin, sabi niya, maraming bahay, walang nagrereklamo. Doon tayo sa walang amoy para at least safe. Mahirap naman yung mareklamo. Ang number one dyan, yung sa amoy talaga, malayo. Yung sa inyo, wala. Yung talaga, malakas.
Malayo pa lang.
Oo, malayo. <laughs> Malayo pa lang, amoy mo na. Isang ano namin. Then, yun nga, mas mabibigat yung baboy na sa Feedpro. Mahigit isang taon pa lang po, pero okay naman. Mula umpisa kasi, nag-Feedpro na rin kami.
May Feedpro na kami.
Kaya lang, bawat ano nung baboyan namin, iba-iba.
Kulungan.
Doon na pag-usapan namin, compare natin.
Kaya pinag-aralan namin.
Bawat, lahat nga na-try namin. Dito, ganito Feedpro, doon sa kabila, ganon, ganon. O, di, nakita namin doon talaga yung mas quality. Lalo na yung walang amoy na yan. Kaya, nung natapos yung batch namin na yon, nagkarga ulit kami, solid na.
Stick.
Naka-Feedpro na kami lahat. Hanggang inahin. Oh, Feedpro na lahat yun. Hanggang native na baboy namin, naka-Feedpro.
<laughs> Pati yung natin.
<laughs> Pwede nilang i-try. Try nila Feedpro para masubukan din nila yung nasubukan namin. Oh, kung gaano kaganda talaga. Sa lahat ng mga may kahit mga backyard na ano lang, mag Feedpro kayo para makita nyo yung talagang result nung ano feeds natin. Thank you kasi diyan namin nakita yung ano magandang pakain.